Malamang hindi ka na din nagtataka kapag nakikita mo ang pusa mo na tinatabunan ang kanilang dumi dahil madalas naman na natin itong nakikita at normal na ito sa mga pusa. Pero hindi ka man lang ba napapaisip sa kung bakit ganito sila? Kaya nga narito ang three common reasons kung bakit tinatabunan ng mga pusa ang kanilang mga dumi. Unang reason ay dahil sa kanilang territory. Sa wild, ang mga big cats ay ang nasa taas ng food chain at dahil dito, madalas silang may battle for territory at dominance. Ang mga lions, leopards at cheetahs ay walang natural predators na dapat nilang alalahanin kaya hindi na nila kailangan pang tabunan ang dumi nila, pero ibang usapan na ang pagdating sa mga smaller domesticated cats. Sila kasi ay very vulnerable sa mga predators kaya naman kailangan nilang itago ang dumi nila para maiparating sa mga malalaking pusa na sila ay hindi threat at hindi sila nagpe-present ng territorial challenge. Ang pangalawang rason ay predators. Ang mga predators ay isang major threat lalo sa mga maliliit na pusa sa wild, lalo na kapag may kasama itong litter na dapat niyang alalahanin at protektahan. Ang mga predators kasi ay very keen sa kanilang surroundings kaya naman madali lang sa kanilang mahanap ang mga amoy ng kanilang prey gaya ng kanilang dumi at ihi. At dahil na nga dito, kinailangan ng mga pusa ang itago at, at tabunan ang kanilang dumi. Ang panghuling reason ay dahil sa kanilang genetics. Ang mga domesticated cats ay mayroong survival mechanisms sa kanilang D N A at, at certain habits na purely instinctual. Ibig kong sabihin ay kung iisipin mo, wala namang mga malalaking predator sa inyong bahay na dapat katakutan ng inyong pusa. Kaya bakit kailangan pa din niyang tabunan ang dumi niya? Ang sagot pala ay dahil ito ay nasa kanila ng genes at nakasanayan na nila. Since hindi rin naman sila sure kung talaga nga bang walang predator sa paligid, kaya para makasiguro ay ginagawa pa rin nila ito. So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana'y nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.